Grabe, 12 lahat mga masir.
Wah, asa, asa, asa ako na, maser. Asa, asa.
12 lahat mga masir.
Pwede dito tapat ah. Oo, maser, oh.
Ah!
Yeah.
Yan mga masir.
<laughs> Ano na?
Okay.
Dalawa.
Aw, aw. Oh.
Oh. Steady ra, tara.
Gi, gi. Oh.
Grabe mga maser, oh.
Tara mga masir.
Gata-gata.
Nilarang na ano?
Tagutungan.
Tagutungan.
Eh, grabe tunod.
Tayo mga masir.
Nita eh.
Ter, laway-laway.
Laway-laway.
Taba ng ulo mo siya.
Tatlong ulo. Yo, what's up mga master? Magandang umaga. Ay, magandang tanghali pala sa inyong lahat mga master. Ano sa itong magandang tanghali, be? Konnichiwa! Ninong Lito, Ninong J.
<laughs>
Konnichiwa! <laughs>
Oh, magandang tanghali sa lahat. Magandang tanghali, konnichiwa. <laughs>
Kamao ano, Master Dan. So yun, mga master, bali, nandito pala kami ngayon sa bahay mga master, no? So mag-ano pala kami ngayon, Painay na mag-TV, Ken. Painay na mag-TV. So bali mga master, ito na nga, di ba marami akong ano, huli na tagtungan mga master. So ito yung gagawin namin, maggagata kami ngayon ni Master Dan. Oh.
Grabe, 12 lahat mga masir.
Wah, asa, asa, asa ako na master. Asa, asa.
12 lahat mga masir.
Pwede dito tapat ah. Oo, master, oh.
Ah!
Yeah.
Grabe yung tagutungan mga masir.
<laughs> Sa hindi nakakaalam mga master, ito po yung ano, non-venomous ba? Na hindi, ay, non-poisonous pala.
Oh, walang ano ba, walang lason ba?
Walang lason to mga master. Ito yung walang lason na butete. Kaya kinukuha namin to mga master kasi hindi naman siya delikado. Iba yung puffer fish talaga. Ito yung tinatawag na porcupine. Porcupine fish. Parang katunog ng karne, no? Pork. <laughs> So yan, masarap to mga master. Or ngayon pa ako makakatikim nito sa ginataan. Pero nang ano, nag-ihaw din kami ni Master Dan dito.
Oh.
Dati mga master, pero hindi lang nakita sa video ba.
Grabe.
So yun, balatan to ni Master mga master, ano.
Ang sa may pagpakita mas mga tunog ani, ng barog man.
Si Buldan mga master, oh.
Nakisila na ni-expand mo.
Kanilang, ang sulanan. Dali lang sulanan ma. Ato dito gripo master. Tara mga master. Dito kami sa gripo kasi may gripo na kami master, nagpataod kami ba. Dito sa likod mga tatlo.
Sana all.
Dito din kami mag-ano mga master. <laughs> Dito din kami mag ano ba 'yun? Magluto ba? Oh.
Ay, tara, tara.
Ang gripo mga master, di ba gana man dire.
Aray ko.
Sa, mga sir. Matik. Di na pamukulan si Kaos.
Tinawar pa aga.
Niya agaso.
Ah.
Bugnaw kayo mga master ba? Shout out sa Talibon Water District. Shout out.
Oo, maraming salamat.
Maraming salamat. Sana sa sunod kay Master Dan naman.
Oo, grabe mga masir, nagpintal-pintal pa ako mga masir.
<laughs> Na mental si Master Dan sa aming bangka nung ano ba?
Oo, yung porma ba, porma. Ah, unsa to?
Yung ano, yung takob.
Tako pala.
Mga master, oh. Yan na. Kis gagamit tagutungan mga master, oh.
Masarap to mga maser kasi sa napanood ko sa YouTube, may restaurant doon sa Cebu na nagluluto nito mga maser. Talagang dinadayo talaga sila dahil dito ba. Yan sa porcupine fish.
Oh, kasi masarap tong anuhin mga master.
Ha?
Masarap ihawin ba?
Ihawin. Tapos, lalo na siguro sa larang mga maser. Nilarang. <clears throat> Kay Kuya Ramzo din, nag-ano din siya doon, nagtigom. Nagtigom siya mga, pilan to kabuk, lima na ko no.
Tatlo tapos may apat. Pito na.
Pito na.
Ay lima. Ay upat katoy mo nagyata no.
Oh, yung sa akin, ay nakakuhuli pala ako nung karaan, dalawa. So, alanganin siya, kaya binigay ko na ni Kuya. So, ito mga sir, di alanganin.
Oh, tapos
Isang gabi ko lang ito nakuha mga sir. Oh. Kaya Master Dan, meron ding tatlo, binigay niya sa katatay niya mga sir, kasi yung si Tatay Igmi ba?
grabe ang dami. Oh. Favorite niya yun.
Kasi palagi siyang taga-pano lagi na mo mga sir, taga-sisid namin, palagi siyang nagsasabi na pag may tagutungan, huwag niyong iwanan, dalhin niyo. <laughs> Shoutout sa inyo lahat, sa lahat na nanonood sa amin ngayon, sa mga silent viewers, sa mga solid. Maraming maraming salamat po sa suporta mga master, no. Sa inyo lahat, kay Jennifer Dayan Dayan pala, kay Gus Oracle, kay UGTV, kay Juris Magdura.
Oh. Yun. Shout out sa lahat.
At sa nagsabi pala na ano, na malason daw kami nito. Hindi mga master, kasi gaya ng sabi ko kanina, ulit-ulit lang tayo. Gaya ng sabi ko kanina mga master, wala tong lason mga master.
Dito poisonous.
Hindi yan poisonous.
Poisonous.
Non-venomous yan. Ay, non-poisonous ba? So yun mga master, maglilinisan muna namin yung mga ano nga, yung mga butite mga master ha. So si master na maghiwa, ako siguro yung mag ano sa kamay ba, maghinae mga master.
Magkinaiba.
Mamaya ulit mga master.
Oh, yun mga master.
Yan mga master.
Tapos nang linisan.
Kalansay na.
<laughs>
<laughs> Mga master, napakadaming karne oh. Mga tatlo.
Mga 3 kilo yan.
Tatlo kalahati siguro no. Mga sir oh.
Grabe, daghan na mga master.
Ano yung tagutungan, tapos na namin kuhain ng ano yan, amay pay.
Tapos yan sangkap mga master. Bombay tapos luya.
Bombay sa kaluya mga sir.
Tapos may ahos. Tanglad master.
Oo, dara dito.
Oh.
Mamaya na yan.
Magkudkod sa gulubi.
Bali mga maser. Ito na naman, abutan na tayo ng ulan.
Oh, pag uwi namin mga master, kami pa ni dalawang Jordan ba, yung ulap mga master.
Asa mo uli ay kuan?
Pagtapos ng ulan ba?
Oo. Para mga sir, luya, para pang pabango. Lami ba ka pa no? First time ko makatikim nito mga sir.
Lami na, basta lutuon.
Oo.
Pagkilaw, di ang sarap.
Lami, ang ganang jerbox namin na pagkaluto.
<laughs>
Joke lang mga sir ha. Joke, joke, joke! Dalawang bomba ito mga maser. Nalimutan yung siling haba.
Bay sila diri tanong no.
Ba, gid ba sir? Tapos butil yung kuya nga tara.
<laughs>
Nan si Kuya Ramzo pala nandun sa ano. Ah, nauwi na siguro.
Nanguli nag ano yan ang motor mga master ba nagkuha ng lisensya ba?
Tapos nasaog na lagi na naman sir ang bangka.
Tapos na.
Saog na kasi Bukas ng ano, Umaga daw.
Bukas ang umaga guro. Ingon si Kuya umaga?
Oo.
Ah, sige.
Pupunta tayo kasi manguha tayo ng dapag. Tapos kami ni Master Dan siguro mga limango kami doon.
Tapos baka makakuha din kami ng kuray mga master. Tapos masisid kami kagabi.
Sisid tayo kagabi.
Sa Martes na tayo, Miyerkules sa kuan hapon.
Miyerkules. Miyerkules siguro sa mga auto ano, Maglittering.
Mga auto. Oh, kasi maglitering ng bangka si ano, si Kuya Ramjo ba, mga master ba. Ganda siguro ng porma yun. Kasi malaki yung bangka ni Kuya Ramjo ba.
Oh, maganda na yung litteringan. Dapat kasi mga maser, yung paglittering, mamaya na isaog ba? Yung sa amin kasi bangka maser, dali, dali yun.
Tapos bagong pintal yun.
Bagong pintal.
Ayun, nagburot-burot yung pintal mga master.
Parang nagluha-luha pod. Nagluha-luha bitaw maser, itong bangka ba?
Nagta.
Pero okay lang, hindi naman maklaro sa malayuan.
Luto baka tanin uwo naman.
Ayan. Nag-ano muna ako ng sangkap dito mga maser.
Naghiwa-hiwa mga master.
Hiwa-hiwa ba?
May ano na ba kami dito? Patis. Ayan mga master, patis eh. Tapos yung panglasa mga master, pagtimpla ba?
Wala kita suka ma. Wala suka. Eh, siguro meron sa loob mga maser.
Ano na itong ang luto mga master, larang ba?
Nilarangs.
Lagi ng gata.
Pakopsan.
Ang
Oh, na may patis.
Oo no.
Adobo sa gata na eh.
Ba?
O di. Or kuan na ni, larang ra gyud.
Hindi kay tawa nagpaminta mga master.
Pangpabango.
<laughs>
Mama sir, naalala ko si Noy Buhin sa ganito ba?
Oh.
Nung nagluto kami ng butete.
Yung butiti na ansuhan mga master.
Ansuhan, yun yung delikado talaga mga maser. Tapos kinukulbaan pa kami ba? Pero ito, kapila na may kakao na ni mama sir.
Oh, kapila na. Wala yang ano, wala yang amay anipay. Ah, anipay.
Wala yang anipay katula to eh.
Amay amay pay.
Amay pay.
<laughs>
<laughs> Mama sir, mamaya ulit ha. Kukudkod muna si Master Dan ng nyog.
Nyog.
Tapos ako magkuha ng tanga dyan sa ano lang, likod bahay namin.
Oh, yun.
Sana hindi lalakas yung ulan. Mamaya ulit.
Oh, yun mga master.
Yan, mama sir.
Magpapainit na kami ng Kawali na may mantika.
Painit na kami. Bilisan na natin to kasi umulan na.
Oh.
Tara.
Sangkap mga master.
Sangkap.
Marami-rami yan mga master. Ay.
Sige mama sir.
Sige. Sige yan.
Kusmekos mo tayo mga master ha.
Mikos ng sangkap mga master.
Kusmekos.
Ah, kumutay daghan sakto ang lamas mga master. Yan ba sa maraming isda ba? Maraming ano to? Tagutungan eh.
Tungan. Buon naman.
Yan si Burdak mga master. Kumain ng lollipop.
Lollipop na po.
<laughs>
Ngol-ngol na po ngipon na na.
Oh, sige.
Sir.
Ngol na po. Hubag na po ng naong pikas.
<laughs> One half na po.
Eh gusto ni Morales.
<laughs> Sir, madol sir.
Sige.
Tara. Tara na pa sabaw.
Sabaw. Oh.
Tara.
Yan mga master.
Tara, tara.
Okay.
Tara.
Aw. Oh.
Oh.
Okay, ta. Wow. Grabe mga master. Buntugon.
Wow. Buntugon na po.
Grabe.
<laughs> Buntugon.
Ay, tagutungan day. Dagko kay atay mga master.
Gidaman na kasi buntugon.
Grabe mga master, oh. Tuwangan.
Tapos mga master,
Murag bantol porma, oh.
tanggal natin ng ganito be para butay ba, butay.
Para mabakas yung siga mga master.
Salakot sana tayo master, no?
Dito.
No?
Ano kaya na dire? Takuban man po ni. Takpan din yan mga master para kumulo ba. Kasi ay mga master, oh. Ulan na, lakas ng laki ng ano. Itim ng ulap ba.
Lagyan natin suka.
Pait ko sana.
Ako sana eh.
Sana.
Sige. Ah, lagyan na natin ay.
Ah, sige, para mantika na.
Lagyan magsa dagan ay sabaw. Muntik ano. Sige, lagyan natin ng suka mga master.
Ka. Grabe.
Suka, ramihan natin.
Adto boss. Oh.
Pampa, kuan ba? Pampakupos niya.
Pangpakupos para madali lang malambot mga master yan, oh.
Tapos, paminta.
Grabe. Malapit siguro mga 3 kilo yung ano.
Mga tatluhin to. Laurel.
Ano, lisong paminta.
Isang paminta mga sir.
Para pabango mga master ba.
Bango-bango.
Tapos may tanglad pa. Ta, daghan na naghumot eh. Marami nang pabango ba.
Lausan ko ang pag black beans.
<laughs> Lagi.
Black beans bitaw.
Black beans, dugi man ang black beans.
<laughs> Tapos, paa ng manok.
<laughs> Tanglad. Tanglad.
Ah, iluklok.
Oh, mga sir.
Ah.
Samti na.
Tapos, hindi na natin tubigan na, palutuin lang natin to sa suka.
Ayun ay, kanara. Dagan naman sabaw.
Pila katagudo ka man sir? 12?
Lucy.
12 ka buok.
Sakto gid, sobra na po.
Ah, sobra na po ano, agang estimated dun sa video, mga 15.
<laughs> 15 kay may tatlo ako. Pero nandun kay Papa niluto ba?
Nalipong na mama sir ba?
<laughs>
Ayan mama sir. Ayan na yung tagtungan mama sir. Wow. Mas masasarap pa yan pag lalagyan ng gata. Takpan muna natin mama sir, para lutuin natin.
Oh.
Ay, patay kasi na sir.
Ay, asin di.
Dagan-dagan na.
Ini.
As, ano ka na? Tara. Wow.
Okay.
Wow, wow, wow. Mama sir, takpan na natin.
Siguro daghan para daghan bukal.
Mama sir, mamaya ulit sa paglunod na ng gata mama sir. Ayan yung gata namin oh.
Oh. Ngiyog yan.
Mamaya ulit mama sir. Ayan mama sir, lalagay ko na natin yung ano, kukukudkod.
Yung gata.
Mama sir oh.
Kukukukukut.
Pakita mo sir.
Ah!
Grabe.
Grabe naman sir, samagan diri. Tara.
Ah, da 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 da.
Oh, mga sir.
Da ka sir.
Gi.
Steady ra sir. Steady ra. Tara.
Gi, gi. Oh.
Grabe mama sir oh.
Tara mga masir.
Gata gata.
Nilarang na ano?
Tagutungan.
Tagutungan. Wala lang sili, lami ito itong sili. Siling haba ba?
Siling haba lagi na to.
Sayang walang siling haba mga masir.
Mama sir, kaysa bukal na lang to. Tapos, ano na natin.
Ah. Tara mga masir. Oh.
Oh.
Grabe lami ah.
Okay kayo.
Parang may ano ba? Parang may
Milk.
hindi. Parang may food coloring na ano ba? Sabaw.
Sa ano yan, sa atay, mama sir.
Sa atay no. Magic.
Magic, magic.
Ah.
Magisarap para sumarap.
Sus, mga master, grabing lamian eh. Muna lang.
Tapos mikos mikos. Mikos be, kapikas.
Mikos mga master. Para maano yung mga gata ba.
Burdak, kau na pulipap burdak karong sakit ng ngipon.
<laughs> Ngisi na po ka na dan.
Ayo dan.
Ya.
Ah, grabe man sir.
Arabig tambuka eh.
Buko sa mo sa high blood ni ron. <laughs> High blood ron na mga buwanga ka. <laughs>
<laughs> Grabe mga master.
Madali lang daw sumakit yung liig niya mga masir.
Ayan mga master oh.
<laughs>
Ayan oh. Sus mga master. Sumagaw na.
Mga
Tara mga master. Oh. Isang bukal. At haunin na yan mga master. Tapos kakain na tayo.
siga karong
Ah. Sige, ay master. Mga master, mamaya ulit sa kain na ha. Mga master, sa pagsaluhan namin yan. Siguro kami lang ni Master Dan kakain yan. Pero bibigyan ko yung ano ko, yung lolo ko mga master. Tapos yung iyaan ko ba kasi sila mama hindi kakain yan mga master. O, iwan ko yung kapatid ko kung kakain ba. Mamaya ulit mga master sa kubkob. Yun mga master, kain na na.
luto na mga masir oh.
Luto na mga master. Ayan o. Ah. <laughs> Pasensya na kayo mga master kung madilim. Yun, mga master, bago ang lahat, bago tayo kain, salamat mo tayo. Amahan, daghang salamat iglesia na pagdawaton hinaut kini na panininan makatag kini kabaskog sa panglawas sa ngalan ni Jesus ang bugtong malas. Amen. Mama sir, kain.
Amin. Kain tayo mga master.
Ah, sibog yun mga sir, gamay. Na, kami lang kakain mga sir, ayaw ng kapatid ko. Eh, grabe unod.
Tayo mga master.
Nito eh.
Ter, laway-laway.
Laway-laway.
Glenn, laway-laway.
<laughs> Hindi pala na uwi mga sir. Sa Glenn.
Pag nakasama pa yun si Dong Glenn sa pagsisid mga master, sobra 20 yung makuha nila.
Gusto nga dagan.
Mabilis yung lumangoy.
Usa ka tayo sa tinguan mo sir, no?
Tapos hangin ba? Or breeding, ano?
Season. Season siguro nila ngayon.
Kahit sa lahat mga master.
Kubkob.
Pasensya na yung kamay ko mga master, may pintal pa.
Mintura kasi si Master sa bangka kanina. Yan.
Kangga.
Eat ka dyan? Medyo konti lang yung laman niya sa ano, likod niya mga masaro. Ito lang.
Yan mga master, ulo.
Ah.
Dami yung mga maser basta nilarang.
Di ba kaon?
May lagnat yung misis ko mga maser. Lagnat siya.
Ipilot na dia.
Pinahilot yan kanina.
Tayo.
Ah. Natagalan kami man naglinis kanina dito mga maser, kami ni Master Dan ba? Kanga naman ko maser, murang mag-epek nagkuan.
Tinutulungan. <laughs> Epic nag ano amay pay.
<laughs>
<laughs>
Kanina, nahirapan kami sa paglinis ito kasi napaka tinik ba.
Mahirap linisan mga master kasi maraming tinik. Pag inisa-isa namin yung tinik mga master, mata ma.
Abtag ugma.
<laughs>
Kailangan sa balatan lang. So depende mga sir sa tao kasi yung iba siguro iniihaw nila. Tapos tinatanggalan ng tinik.
Yung balat kasi mga master, masarap yun. Yung taba ba.
Grabe unod eh. Magkalasa lang siya ng ano mga sir. Magkalasa lang siya ng tikong. Tapos yung atay nila magkapareha din. Sarap. Napakuwaw.
Taba ng ulo mo siya.
<laughs> Tatlong ulo. Nandito talaga sa ulo yung lasa.
Maraming unod sa ulo mga master.
Ayan, sa baba ng kanyang bibig ba? Meron din. Tapos sa
Kaya ito ng mata mga master. Hindi pa ito nakatulog. <laughs>
<laughs> may tug. Ay. Pusa mga sir, baka talunan kami dito. Napaka laha pa naman ng pusa ngayon. Rabis.
Maya ka na pagtapos namin kumain, kalugubol ka.
<laughs> Kalagubo na eh. Nung lito, Ninang Sir, nga unta.
Kain.
Sa lahat na nanonood, mas ko lang ipaalam sa inyo mga sir nga yung klase ng butete na to ay hindi po makalason.
Bukas na yung side effect nito.
<laughs> Ikaw baka dirkin?
Dong.
Madamay pa nito sobra.
Ano si Jordan si Panggit. Jordan.
Kuya Eric, utiwi na.
Kain.
Ngaon.
Kuya Nasaway, kain.
Ngaon. Ma'am Jocelyn, ngaon.
Kuya Joe, Ate Jiram, kain.
Ngaon, kaso.
Giunsa na imong tagutungan diha, dol. Ay, iya.
<laughs> Ninong Lito. Anak kaipay kayo. Gutom ba gutom?
<laughs>
Anak kaipay gutom man.
Oh. Ah. Grabe, ulo. Ate mo silo.
Niudto magud ko ma'am sir.
Oo.
Niudto ko.
Ah.
Tagwat. <laughs>
Ah.
<laughs> Sa dan? <laughs> Kag-uyo iyeng. <laughs> Yawa.
Kasi itong pag-umangko nimo sa una diri mas tutumbatan sir.
What's mga maser oh, Cairo?
Kairo. Wala na balik diri no.
Tuanas kuan lite.
Ya mama papa.
Mama.
Oh.
Siguro sa isang taon mga maser, kaya lang to lalabas tong ano, pagutungan na to.
May lalabas mga master pero tig isa-isa lang.
Sa isa lang. Ngayon talaga, mga June, tsaka siguro hanggang July.
Kaya nagsaan sila sa John mga master kasi nandito si Master John. <laughs>
<laughs> Dagsa sila kaya mga maser ba?
Lumabas sila kasi hot, ubusin niya ba?
Ubusin ko mga maser.
<laughs> Mahal din to ibenta mga master.
Napalengke na no?
Kasi ginagawa dito sa ano ba? Yung restaurant mga master ba?
Restaurant. Nilarang din. Mahal yung serve nito. Sinta tala eh.
Yung isa.
Kasi bihira lang. Ah. Yun, mga sir. Bali, hanggang dito lang to mga sir. Maraming maraming salamat yung lahat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Grabe, busog na busog kami mga sir. Itong sobra namin, pakain namin to sa aso mga sir. Diyan lang sa gilid ba, tsaka pusa.
Oh.
Mga sir, bye-bye. Kita-kits po tayo sa next vlog mga sir. Maraming salamat sa lahat.
Yun, maraming salamat sa lahat mga master. Bye-bye.
Bye-bye.